Well, in fact, this is not my first time here in Vietnam. This is my third time. And every time that I come here, I feel so special. And thank you so much to the Vietnamese people for always welcoming me with so much love, warmth, and care. And, you know, I cannot wait to go back again here and to explore more about this beautiful, beautiful country.
Magandang araw po sa inyo at welcome back dito sa ating panibagong video. At ating pag-uusapan itong successful na pagbisita ni Chelsea Fernandez para sa grand launching ng Miss Cosmo twenty twenty-five dito sa bansang Vietnam, na kung saan ang uh, napag-alaman natin na sila pa rin yung mag-host ng second edition ng Miss Cosmo twenty twenty-five. So ngayon mga kapolitika, although naka merong mga supporters si uh, Chelsea Fernandez na mga Vietnamese, and we believe na majority doon ay uh, talagang hanga sa ganda at marami ang nasilaw dito sa ganda ni Chelsea Fernandez, at hindi rin natin maiiwasan na meron rin talagang mga bashers na ngayon pa lang ay uh, inuumpisahan ng sirain para dito sa kanyang laban sa Miss Cosmo twenty twenty-five, na kung saan makikita naman natin na isa si Chelsea sa pinakamalakas na candidate or representative ng Miss Cosmo twenty twenty-five. So dito mga kapolitika ay uh, kita natin na nag-enjoy naman uh, as a whole si Chelsea doon sa kanyang uh, mga activities at yung kanyang mga ganap dito sa uh, Miss Cosmo twenty twenty-five. Siguro ang masasabi ko lang ay uh, hindi naman lahat ng tao ay pwedeng ipilit na magustuhan yung ating candidate, most especially na ang mga Pinoy ay nagre-retaliate rin dito sa Miss Cosmo na kung saan ay yung nangyari nga last year. So hindi rin maiwasan ng ibang mga uh, Vietnamese na masaktan dito sa mga pag, uh, pambabash ng mga Pinoy sa kailang pa-pageant. Kasi hindi lang yung pageant ang naapektuhan, kundi uh, yung mga Vietnamese rin na kung saan ay sumusuporta dito sa kailang pageant dahil ito ay uh, original, original dito sa kailang bansa. Pero kung ako rin po yung tatanungin ay sa tingin ko ay hindi pa rin malabo na uh, magkakaroon ng luto-luto dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five katulad ng nangyari last year. Okay? So hindi ko alam mga kapolitika kung ano ang reason, pero sa tingin ko ay uh, dala na siguro ng inggit dahil ang Pilipinas ay isang powerhouse na bansa at hindi nila ma-reach, hindi nila kayang abutin yung narating ng Pilipinas. So sa tingin ko yun ang pinaka-basic na reason bakit ayaw talaga nila sa Pilipinas. Okay? So yun ang aking maging reaksyon at aking maging opinion dito sa mga balibalita na kung saan ay sinisiraan na itong si Chelsea Fernandez kahit hindi pa man nagsisimula ang Miss Cosmo competition. So itong picture na ito is gal, uh, kuha ito doon sa litrato, di ba? Kasi nagkaroon ng tagisan itong si Chelsea at itong si uh, Miss India. So kumbaga nagkaroon sila ng parang reenactment lang mga kapolitika, pero binigyan ng kulay ng mga Vietnamese or kung sino man yung nagpasimuno uh, dito sa pagkikreate ng mga bashers para sa ating kandidata. So ano ang inyong maging reaksyon dito sa balibalita at mga rumors na kung saan ay sinisimulan ng i-demolish At nagkakaroon na ng demolition job para dito sa ating candidate na si Chelsea Fernandez, mga kapolitika. Sa tingin nyo ba ay nasasaktan rin ang mga Vietnamese dito sa pambabash ng mga Pinoy sa kanilang papageant? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
Chelsea! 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 I'm so sorry.